Kauna-unahan sa Pilipinas. Manila Broadcasting Company. D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Binuntis mo ako, pero iba ang pinakasalan mo!
Pananagutan kita, pero kahit kailan, hindi kita pwedeng ibigin!
Oo, aminin ko, mahal kita nang dahil sa salapi mo.
At nang dahil sa pag-ibig ko sa'yo, handa akong pumatay at mamatay!
Katawan ko lang ang minahal mo at hindi ang pagkatao ko! Mister Romantiko.
Kumusta po kayong lahat, mga giliw naming tagapakinig?